Sus, Ginoo, mga kabida, oh, grabe kadako, mga kabida, oh. Woo! Grabe.
Grabe, mga kabida.
So yun, mga kabida, yun, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat, mga kabida, no? <laughs> So yun, mga kabida, andito na naman tayo, muli naman tayo nagpapalaot, mga kabida, no? Siyempre, andito tayo sa Isla Sag, mga kabida, yun, Isla Sag. Magkatabi lang dito ang Isla Bansan. Andun sa likuran yung Isla Bansan, mga kabida, no? Andun kami pumupuntirya kapag nangisda kami ni Master. So, andito kami dahil matagal na naming hindi napuntahan tong spot dito sa Isla Sag, mga kabida, no? <laughs> Yan, sinusubukan namin. Pero mukhang malinaw din naman ang dagat, mga kabida, no? Yan, panoorin nyo, mga kabida, oh. Kita nyo, mga kabida. <laughs> Klarong-klaro yung bato sa ilalim, mga kabida, no? So, ayun. Nandito kami. At ano, mga kabida, shout out sa lahat ng mga solid supporters, mga silent viewers, mga kabida. Ayan, naglupara na yung mga isda, mga kabida, oh. <laughs> Yun. Oh. So yun, mga kabida. Ulitin ko, shout out sa lahat ng mga solid supporters, mga silent viewers, at sa mga bashers. <laughs> Yan, shout out sa inyong lahat, mga kabida, no? Lalong lalo na sa lahat ng mga OFW, mga magigiting na bayaning OFW. Ayun, shout out sa inyong lahat. At sana ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan at mag-ingat kayo palagi, mga kabida. So, Happy New Year sa lahat. Happy New Year. Bagong bagong taon na naman, mga kabida, no? Panibagong harapin natin sa buhay. Ayun, sana po ay maging maligaya ang takbo ng ating buhay, mga kabida, no? Sa pang araw-araw sa taon na to. So yun, Happy New Year sa inyong lahat. So yun, mga kabida, mamaya i-ano namin, i-update namin kayo mamaya, mga kabida, no, kung anong mahuli namin. Tsaka sisisid na rin tayo, mga kabida, para makita din naman ninyo kung anong mga diskarte ni Master. Yan, palagi rin naman makikita sa video namin, mga kabida, no? So, yun. Tiis-tiis lang tayo, mga kabida. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Sa mga bago pa lang na pumasok sa channel natin, shout out sa inyong lahat. <laughs> Ayun. Update namin kayo mamaya, mga kabida, no? <laughs> Let's go!
So yun mga kabida no. Ayan, may huli na tayo mga kabida. Ay, lapu-lapu. Bantulo na, bantulo lapu-lapu no.
Milo-milo.
Ah, milo-milo mga kabida. Yun, grabe. Oh, ang laki mga kabida oh. Yan, first huli natin mga kabida no. Dito sa Isla Sag. Dito tayo sa ito yung spot ni natin ni ano, Master. Grabe, ang laki ng ano mga kabida no. Ah, sobrang laki mga kabida. Oh. Yun mga kabida no. Yan. First huli. Grabe mga kabida oh. Laki. Sus.
Grabe kalawang diri mga kabida. Ay. Love kayo. Grabe mga kabida, ito mga kabida no. Dito pa sa ilalim mamumugad mga kabida. Ito na naman ulit mga kabida no. Ito na naman. Grabe mga kabida, ito. Pang short video natin mga kabida, short video.
So yun mga kabida, nakapana tayo mga kabida oh. Sus, dapugan mga kabida.
Grabe.
Grabe.
Sobrang laki.
Laki mga kabida, dapugan. Yun.
Laki og bate.
Grabe, napaka taas <laughs> sima mga kabida oh. Oh, stainless yung pana natin mga kabida no. Grabe oh. Yun mga kabida. Tingnan natin mamaya kung meron pa tayo mga huli mga kabida.
<laughs> Ito mga kabida no. Grabe, dagko kaya ito mga kabida. Malalaki.
Ha, grabe. Sus! Grabe kadagko mga kabida oh. 10 kilos. Hito natin.
Dito na naman mga kabida.
Dito na mga kabida no. Balaki ito sa unang huli. Unang huli ni Master mga kabida no. Itong pangalawa, balaki ito mga kabida no. Talagang good size talaga. Kani good size mga kabida. Kani very good size. Very good size ito mga kabida. Tapos ito mga kabida no, good size. Kani tama-tama na lang yung laki niya. Ito pinaka tama talaga yung laki niya mga kabida no. Ang tinatawag na good size at saka very good size. Grabe mga kabida oh. Ah, kakisig lang ba? Oh. Sus. Pang 1 million views ni mga kabida no. Yun. Wala tayong ibang huli ngayon mga kabida no. Dito lang yung mga nahuli natin. Walang ibang isda na nagpapakita mga kabida. Yung ano lang, yung kanina yung lapu-lapu. At saka yung dapugan mga kabida. Yun ang nahuli natin.
Ano din yung
Ah, yun, lamitan sur. Jackpot hito mga kabida. Jackpot hito na naman tayo ngayon. Pang 1 million views. <laughs> Abot pa kayo ito ng 1 million mga kabida no. Dahil palagi nyo naman ito makikita sa video namin. Pwera na lang mga kabida kung may mga baguhan pa. Yung mga bagong pumasok sa channel natin mga kabida no, hindi pa nila nakikita itong ganitong klaseng panghuli ng isda. Hito mga kabida, hito. Yun, abangan pa natin mga kabida no, ang susunod natin mahuli no.
Sus, Ginoo mga kabida, oh. Grabe kadako mga kabida, oh. Oh, grabe.
Grabe mga kabida.
Sus, grabe mga kabida, haan. Grabe kadako mga kabida. Ikuan brad katong itong thumbnail.
Ha?
Ikuan. Ma'am, apil ka, apil ka. Palayo dito gamay. Dito, palayo dito, no, kita ka na.
Grabe mga kabida.
Kadako. Sus, grabe mga kabida, oh. Grabe kadako.
Ah.
Woo! Grabe mga kabida. Wala kaming ibang huling isda mga kabida, no, pero ang laking na huli ni Master, no. Sus, kadako ano, oy. Woo! Oh. Ah. Ay, mga 2 kilo, 1 kilo.
Isang kilo.
1 kilo mga kabida. Grabe ito mga kabida, ang laki mga kabida, oh. Grabe kadako mga kabida, no. Ang laki. You know?